Hello mga ka-viewers, uh, gumawa na tayo ng bisagra, no, para sa door natin. Uh, ganito lang gawin, no, kung wala kayong mapambili or <clears throat> nagtipid kayo, ganito lang gawin nyo. Tubo lang ang gagawin ninyo, no. Uh, bisagra, mga hanap, mga hanap ng mga bakal-bakal dyan para gawing bisagra, no. Dahil ma mahal ang mga bisagrang medyo mga malaki, mga three or four inches, mahal na yan. Tingnan nyo lang guys kung paano, mas ano pa ito, durable pa ito, matagal masira kasi <clears throat> matibay pagka welding. Tingnan nyo lang guys kung gusto ninyong gumawa, ganito lang. Pero sa mga welders dyan, sanay na sila sa ganito, no. Tingnan nyo lang kung paano. Paspasan ito, ito guys kasi twelve minutes ito. Ginawa ko na lang one minute and twenty-three seconds. Oh, ganyan guys. Bye bye.